Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ₱104.7M na halaga ng shabu nasabat sa karagatan ng Cagayan, proyektong Spice mas pinalakas. Tagumpay ng militar kontra insurhensiya sa Samar at Leyte pinuri ng Philippine Army. Kooperasyon sa kapayapaan at seguridad ipinagtibay ng AFP, PNP at Coast Guard sa 4th National JPSCC meeting.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patuloy ang paglutang ng mga pakete ng shabu sa karagatan ng Cagayan na umabot na sa halagang ₱104.7M. Noong Hunyo 16, natagpuan ng mga mangingisda ang isang sako na may 15 pakete ng shabu sa pagitan ng Babuyan Island at Gonzaga. Kinabukasan, isa pang pakete na 400 grams ng shabu ang nakuha sa dagat malapit sa Camiguin Island at Cape Engaño, Santa Ana. Lahat ay agad isinuko sa PDEA Region 2 at PRO 2. Ayon kay PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres, mahalaga ang katapatan ng mga mangingisda at masinsinang pagbabantay ng Project Spice ng Cagayan PNP sa pagpigil ng drug smuggling. Matatanda ang unang iniulat ang nakuhang nasa 1 kilo ng floating shabu na nagkakahalaga ng ₱66.8 million sa Sitio Narvacan, Barangay Dilam, Calayan, Cagayan, ₱5.1 million sa Sitio Mingay, Barangay San Juan, Santa Praxedes, Cagayan. Sa Claveria, Cagayan naman noong linggo, 45.6 kilograms ng shabu na palutang-lutang sa karagatang malapit sa Barangay Centro 6 na tinatayang nagkakahalaga naman ng 312.8 million pesos. Ipresenta ni Brigadier General Noel Vestur, Commander ng 802nd Brigade, ang mga armas na nasamsam mula sa operasyon laban sa mga rebeldeng grupo sa pagbisita ni Lieutenant General Roy Galido, Commanding General ng Philippine Army, sa kampo ng 802nd Infantry Peerless Brigade sa Camp Dones, Ormoc City, kamakailan. Sinalubong siya ng arrival honors na sinundan ng executive session at briefing. Sa kanyang pakikipag-usap sa mga sundalo ng brigade, pinuri ni Galido ang malaking ambag nito sa pagbawas ng bilang ng mga miyembro ng Communist Terrorist Group sa rehiyon. Binanggit din niya na mataas ang disiplina at dedikasyon ng mga sundalo sa kanilang tungkulin. Bilang bahagi ng pagbisita, nagkaroon ng ribbon cutting ng Collapsible Modular Ammunition Shelter na dinaluhan nina Major General Adonis Ariel Orio, Brigadier General Vestur at Colonel Elmer J. Anibigno II ng 53rd Engineer Brigade. Nasasakupan ng 802nd Infantry Brigade ang mga lalawigan ng Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar at Eastern Samar. Pinangunahan ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., PNP Chief Police General Nicolas Torre III at PCG Commandant CG ADM Ronnie Gil Gavan ang ika-4 na National Joint Peace and Security Coordinating Center meeting kahapon, Hunyo 18 sa Camp Aguinaldo.
Tampok sa pulong ang pagpapatibay ng interagency coordination, presentasyon ng tagumpay sa internal security, kabilang ang pagbuwag sa mga communist terrorist group at local terrorist group formations at pagpirma sa mga dokumentong JPSCC Resolution 01 at 02-2025 at JAPPETDC Letter Directive 0125. Binigyang diin ni Police General Torre ang pinalawak na deployment ng mobile patrol units para sa mas mabilis na tugon sa emergency mula 5 minuto, target pa itong mapaikli sa 3. Habang inutusan naman ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang lahat ng Coast Guard districts, stations at substations na palakasin pa ang anti-illegal drug operations sa karagatan. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.